Isang mapagpalang araw sa ating lahat dyan mga boss. So Durian, Durian Farming T V mga boss, nagbabalik na naman mga boss. So karon mga boss, uh, natay pakita sa inyo mga boss na isa ka durian, no. Ipakita lang nako sa inyo mga boss, i-share nako sa inyo mga boss na kaning durian na mga boss, kung mapansin ninyo, ipakita nako sa inyo ha. So, mapansin niyo mga boss na ang iyang sanga diri lang, diri lang na side, no. Diri lang na side, kilid lang. So kani mahitabo ani mga boss, inig mudako na siya mga boss. So diri lang na side ang sanga. So tagan di mo kay idea mga boss nganong nainani ni, no, sa katong wala pa kabalo. So inanin inanin nanong diri, diri lang ang mga sanga, wala dito na side, no. So ipakita to sa inyo mga boss ha, para maklaro ninyo. So mo ni mga boss, no. Mapansin niyo mga boss, diri lang ang iyang sanga. Oh, diri lang. Diri uh, diri na side walay sanga. So inani ang kuan mga boss, oh. Kay natay lubi, naikakaw sa kilid. Oh, nay lubi, naikakaw sa kilid. So kani siya mga boss, kaning sangahan na ana, diri na siya nagsanga sa una. So ang nahitabo na giputol na, no. Giputol na siya kay para mo salingsing diri. Mo salingsing para mo ana na pud ang sanga. So kani mga boss, kani diri na side dili na na siya mo kuano. Oh, kung kung naay mo salingsing, so atong buhaton na na magbilin ta para diri. Kay para mo pantay siya inigdako, no. Nahitabo ana mo na nahitabo mga boss, presa niyo. So diri hayag kay diri, no. Walay lubi. So mo nang ang sanga sa durian diri tanan palabay, no. Diri tanan naglabay. Kay ang ang batasan sa durian mga boss, pag naa gani na siya tapad mga boss na mga lahi na punuan, labi nagmaungan siya, mangluod yun ang kuan mga boss, mangluod ang durian. So dili siya muhatag og sanga diri dapita. Kay oh, dili parehanin diri, oh. So mao na atong kuan mga boss, no. So nindot gyud mga boss kung kung durian lang tanan. Pero okay lang po ning inani mga boss, kay at least na kuan wala na sayang ang yuta, no, natamna na to. Kaysa wala ta nagtanom ani na nanay mga kakao. So at least nagtanom, natamna na to. Ang pinakadabis jud tani mga boss, kung nakay area, nakay area no na napalit ba nimo o nakay area na na wala nimo tamni. So ang buhaton nato na mga boss, ang pinakanindot ana kay magtanom ta una og durian. Oh, durian ta, tanom tag durian ani. Pag abot og inani mga boss, inani nakadagko, inani dire, dire ba? Ana, di lang kay dako pagod mga kuan lang, mga isa ka tuig. So tanom ka og bag-ong kuan.
Magtanom ka og basig unsa na pod, pwede kakao, tanom kag kakao. So at least ang durian dili na mangluod mga boss kay nakauna na siya mga boss. Nakauna na siya og tubo. Kaysa inani mag sitwasyon ani, nagdungan ni sila og tanom. Pagkahuman ang kakao, aning kakao kay dali ra man nimo tubo no, kay kuan man eh, isa ka tuig mubunga naman eh, dili pras durian na dugay pa siya mubunga no. Mao na nahitabo no. So, okay ra man gyapon. Pero pwede to niyo sundon akong gistorya no. Kay kung mauna ang durian og tanom, dili na na siya mangluod no, kay nakasanga na na siya daan. So kato lang mga boss. Og daghan kay salamat mga boss sa mga nag-comment og nag-share mga boss. O pag-share lang mo mga boss kung unsa inyong kuan no, kay para naa pod tay mga idea mga boss. So salamat mga boss.